Alam mo ba kung bakit maraming Pilipino sa Saudi? Ang makabuluhang presensya ng mga overseas Filipino workers, OFWs, sa Saudi Arabia ay maaaring maiugnay sa ilang mga kadahilanan, kabilang ang mga kadahilanang pangkasaysayan, pang-ekonomiya, at kultura. Sa kasaysayan, ang Pilipinas at Saudi Arabia ay nagtatag ng diplomatikong relasyon noong 1969. Mula noon, ang dalawang bansa ay nakabuo ng isang malakas na partnership, partikular na sa labor migration. Ang oil boom noong 1970s ay humantong sa pag-akyat ng mga oportunidad sa trabaho sa Saudi Arabia, na umaakit sa maraming Pilipinong naghahanap ng trabaho. Sa ekonomiya, ang Saudi Arabia ay kilala sa matatag na industriya ng langis nito, na lumikha ng pangangailangan para sa mga dayuhang manggagawa na may iba't ibang hanay ng kasanayan. Ang Pilipinas, bilang pinagmumulan ng skilled at English-speaking workforce, ay naging isa sa mga pangunahing supplier ng manpower sa Saudi Arabia. Maraming Pilipino ang nakakahanap ng trabaho sa mga sektor tulad ng construction, healthcare, engineering, information technology, at domestic work. Sa kultura, ang relihiyon ay may mahalagang papel. Ang Saudi Arabia bilang lugar ng kapanganakan ng Islam at tahanan ng dalawang banal na lungsod ng Mecca at Medina, ay umaakit sa maraming Pilipinong Muslim na naghahangad na palalimin ang kanilang espiritual na pananampalataya sa pamamagitan ng pagtatrabaho o paninirahan sa bansa. Bukod pa rito, ang apela ng mas magandang sahod at mga benepisyo sa trabaho ay nag-uudyok sa maraming Pilipino na maghanap ng mga pagkakataon sa Saudi Arabia. Ang mga remittances na ipinadala pauwi ng mga OFW ay nakakatulong ng malaki sa ekonomiya ng Pilipinas at nakakatulong na mapabuti ang kalagayan ng pamumuhay ng kanilang mga pamilya. Sa kabila ng mga hamon na kinakaharap ng mga OFW sa mga tuntunin ng pagsasaayos ng kultura, mga hadlang sa wika, at potensyal na pagsasamantala, ang pagiging palakaibigan at mapagpatuloy ng mga mamamayang Saudi ay kadalasang nakakatulong sa mga OFW na manirahan at lumikha ng isang pakiramdam ng komunidad. Mahalagang tandaan na ang bilang ng mga OFW sa Saudi Arabia ay nagbabago-bago sa paglipas ng mga taon dahil sa mga pagbabago sa politika at ekonomiya sa loob ng Saudi Arabia at sa buong mundo. Ang gobyerno ng Pilipinas, kasama ang iba't ibang organisasyon, ay patuloy na gumagawa upang protektahan ang kapakanan at karapatan ng mga OFW at itaguyod ang kanilang kagalingan habang nasa ibang bansa. Paki-comment na lang ang mga bagay na gusto nyong talakayin sa mga susunod na uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-follow, like and share mo naman ako sa Facebook, YouTube and TikTok. Salamat!